Kita ko, sir.
Flat, ano siya daw? Screen, ano, flat screen?
Do flat screen na TV ah.
Nga po.
Bali mo ni sa ang iya itsura mo, ma'am, sir mo. Na.
Ah.
Do flat screen, do flat screen gid siya nga TV.
So makaobra ka isang lamisa nga amo na may
Yes, oo. Pero pwede mo man siya maano, pwede mo man siya matungtong sa inyo to nga lababo, lamisa na. Pwede niyo siya matungtong.
Ah, ano na siya ng touchscreen.
Nan. Tapos kung gusto niyo man, kung gusto niyo para mas nami, pwede siya i-built in.
Amo na sa mga manggaranon bala.
Obrahan niyo lamisa nga mo ni.
Mm.
I-built in niyo lang sa.
Pila na sa
Nan. Hindi siya, ma'am, 70,900 man.
71 doon.
70,900. Tapos ini siya, ma'am, ho, ng
Paano magluto? Paano magluto?
Bali, ini siya, sir, electric magnetic element. Tapos diri sa piyak, electric heat element. Tapos ini siya, sir, naka-on na siya. Nakabutang siya EO, empty object. Busilingon, ma'am, sir, gaano na siya? Ga-andar na siya, pero hindi iya ma-detect kay nga. Ang iya gina-detect, sir, ma'am, ang stainless.
Hmm.
Try to touch the burner, sir.
Ha?
I-try mo nga kaptan. Nan, ano ba siya gani?
Mga bugnaw.
Nan. Pero ga andar na na siya, ma'am, sir.
Ah.
Nan, amo na siya, oh, stainless na gid ang iya gina-detect. Nan, nagagwa iya nga temperature capacity.
One temperature.
Yes, oo.
Hindi ka mapasok gali no?
Hindi. Bisan subong kaptan mo siya, ma'am, hindi ka man. Pero gaandar na na sa. Na. Tapos ang pinaka taas niya nga ano, ang capacity 1.5, 1,500.
Ang painiton.
Nan. Pero sa inyo, sir, kung magluto, ano ginagamit niyo?
Gasol.
Gasol. Na, sa gasol, sir, magluto ka mga pila ka minutes ang imo nga para magbukal sa
Super kalan. Daw ano ng mga 10 minutes.
pila?
10.
O, 10 minutes. May ari sa sir, may timer ni siya. Bali, may ari siya timer. Nan. Depende sa imo kung pila ibutang mo. 1, 2, 3, 4, 5. Bisan 5 minutes, pwede mo siya malak. Nan. Bisan diin ka magkadto, sir, may kadtuan ka to, may ginkuha ka to. Ang insigida sa 5 minutes, ma-consume niya, mapatay lang siya. Kag hindi saya matouch. Kag hindi sa ano, sa mga bata nga, mga sabad bala, sir, ma'am. Nga, isa may ara bata nga makulit gid bala. Nga kumukon, hindi yan ni matouch. Kay nakalock siya. Tapos, ora, may boiling reaction na sa. Na. Tapos, sir, ma'am, ang iya lang gid ya ginaano, gina-detect ya ang stainless. Oo.
Kung kaldero abi.
Hmm?
Kaldero.
Stainless na gid iya ginano, sir. Bisan ano to, ano, basta stainless, okay na. Tapos, ini siya, sir, very safety kag very ano siya nga gagamiton.
Bukal na.
Kay nga easy to use, easy to clean. Tapos ini siya, sir, ho, sir, ma'am.
First day, magluto ka to. Magluto ka to kag nagbukal bala. First day nagbukal kag nag-awas. Nan. Ang mga count ka lang 1 to 4 seconds. 1, 2, 3, 4. Try to touch the water, sir. Ano ba siya? O, di ba, gabugnaw siya. Tapos ang gali ho.
Init.
Init gid sa. Kay nga ang amon nga glass, sir, ma'am, made in ano, ng ceramic fiberglass. Na.
Galing.
Hindi siya dali-dali gid mabuka, sir. Tapos pwede ka di ka ano, sang bombay, ahos, ka chop-chop diri. Diri. Pwede. Hindi siya dali-dali mabuka. Yan. Tapos, sir, di ba, kung mag-ano, kung mag-ano bala, syempre electric ni, di ba, gambal ka, ay basi maano ko, makuryente. Hindi, sir, hindi ka gid niya. Easy to use, easy to clean. Tapos di sa piyak, di, sir, gaano ka, gapabukal ka na di. Diri sa piyak, sir, pwede mo i-touch, pero sa piyak, hindi gid pwede.
Hindi rin.
Oo. Diri ya, sir, pwede ka di kasugba-sugba. Ang 4 seconds, may instant baga ka na. Nan.